Joaquin,
Ano to? Ipaliwanag mo sa akin to.
hindi ko maalala yan.
Ano ka ba dito? Lasing o sabog? Ha? At sino tong lalaking to?
Hindi ko talaga alam. Basta dumating na lang yung lalaking yan. Dala niya ni Trisha eh. Siya nga yung kumuha ng video, nakita siya ni Pia.
At bakit naman gagawin ni Trisha yun?
Para sirain tayo.
So, kasalanan niya rin kung ba't ka lasing?
Maniwala ka sa akin, Joaquin. Wala talaga akong ginagawang masama. Hindi ko sinasadya yan.
Akala ko ba wala kang maalala?
Hindi ko talaga alam. Ano bang pinapalabas mo sa akin? Na malandi ako? Na ginusto ko yan? Na, na alam ko kung ang ginagawa ko, ganon?
Hindi ko na alam yung isipin ko, Angela. Ang iniisip ko na lang ngayon, kung anong sasabihin sa akin ni Lola kapag nakita niya to.
Maniwala ka sa akin, Joaquin. Hindi ko talaga alam. Wala talaga akong ginagawang masama. Maniwala ka sa akin.
Hindi yun yung iisipin ni Lola.
Hindi naman mahalaga sa akin kung anong iniisip ng ibang tao eh. Ang importante sa akin, naniniwala ka sa akin.
Lola. Oo, alam ko na. Napanood ko na rin po. Sige, papunta na ako dyan. Mag-uusap lang kami ni Lola. Hintayin mo ako dito. Hindi pa tayo tapos.